Magandang umaga mga kasari. Ah, pupunta ako ngayon dun sa inaangkatan ko ng peanut. May umu-order kasi sa akin ng peanut kaya kukuha muna ako kahit dalawa. Ayan mga kasari, nandito na ako, malapit na ako sa inaangkatan ko ng ano ng peanut. Ah, dalawa lang muna kukunin ko kasi wala akong puhunan ngayon. Ayan, nakuha ko na. Nakuha ko na yung aking biniling ano, biniling peanut. Yung iba nito mga kasari, pinapautang ko. Tapos yung iba naman, ano, yung cash yung iba. Pag may umuutang, ah, pinagbibigyan ko ng mga kasari. Pero doon lang ako nagpapautang sa ano, yung sure magbayad. Ayan, magde-deliver muna ako mga kasari doon sa ano, sa may kumuha sa akin. May umorder kasi na isa mga kasari. Ayan mga kasari, malapit na ako sa bahay ng dideliveran ko ng peanut. Tao po!
Oh, naghatid ka pa.
<laughs> Eh syempre, sabi-sabi ko dun sa anak mo, ihatid ko.
Pero, pantay mo na nito, wala pang trabaho sige.
Oo naman, kasi ikaw pa.
Baka gusto mo kumuha ng ano. Ay, may chlorine ako.
No? Oh.
Lima-limang piso, benta mo na lang doon, kwatro.
Hindi ako nagbebenta niya. Nagbabasa-basa kasi yan.
Ah, depende naman siguro. Bagong gawa ko naman to eh.
Oh.
Depende siguro sa klase ng flooring.
Oh, isasama kita dito sa video ko.
Bakit?
Wala, nagbablog ako.
Ah, nagbablog ka.
<laughs> Naka...
Hindi ano naman siya, bebe. Depende siguro sa flooring. Bagong gawa ko to kagabi.
Oh, kasi dati kasi nagtitinda ako niyan, eh, ano naman, yung tawag nito, nagbabasa-basa, dami na sayang.
Siguro siya pinagpapawisan. Oo. Baka depende sa klase. Kasi yan yung binibilbi niya na ako noon.
Mm-hmm.
Minsan nga matagal yan dyan naka...
Pasilip ako sa bahay mo.
Madumi ang bahay. Hindi pa kami nakalinis.
Ay, lalo naman sa amin, di ba? Nakita mo naman tuwing pupunta ka, ang kalat dun sa may amin.
Hindi pa ako nakakalinis eh.
Ayan guys, makikipasok ako ng bahay.
Ako naman, ito naman ang nilalaro ko para kumita, oh.
Ah, hindi ako marunong niyan.
Kaya yan yung mga pinag-anuhan ko, ah.
Ah, pasilip na patingin ng bahay mo.
Diba?
Ang cute ng bahay mo.
Hindi pa ako nakalinis eh.
Ayan mga guys, so nagtitinda siya ng mga kung ano-ano. Oh. Joy at saka mga powder.
Pag may pera na ako, saan kita bayaran?
Oh, so okay lang yun.
Next year.
Ikaw naman.
<laughs>
Para namang, alam ko namang hindi ka natakas.
Dalawang, dalawang linggo na walang trabaho. Gusto mo problema.
Oh, teka lang.
Ganito ang bahay ko, oh.
Ayan mga kasari, pauwi na ako. Dito ko lang kasi ito inaangkat sa loob ng village mga kasari. Palabas na ako ng village. Ayan mga kasari, ah, ito nga pala yung natira doon sa binili kong ano, peanut kaninang umaga. Ayan. Bago kong ano, bago kong racket mga kasari. Ayan. Ah, dalawa lang muna ang binili ko mga kasari kasi nagsisimula pa lang akong mag-alok sa ano, sa tao nito. Ayan, sinubukan ko lang mga kasari na magtinda nito kung papatok siya. Ayan, tapos dal yung isa mga kasari, ah, dineliver ko na rin kanina umaga pagkakuha ko nito. Ayan, may isa pang natira. Tapos sabi ko sa anak kong nagtatrabaho dun sa S M na mag-alok na rin dun sa mga kasama niya. Tapos nagchat siya kanina, kani-kanina lang mga kasari, ah, may kukuha na daw nitong isa, may umorder ng isa. Kaya ituloy-tuloy ko na siguro ito mga kasari ang pagtitinda nito. Ayan, kaso nga lang mga kasari, ah, wala nga akong puhunan. Ang pinuhunan ko nito mga kasari, kinuha ko lang dun sa ano, pinagbentahan ko dun sa tindahan. Ayan. Kaya siguro ituloy-tuloy ko na ito mga kasari kahit padala-dalawa lang. Ayan. Yung isa kasi mga kasari, utang yun. Pero huwag kayo mag-alala mga kasari dahil ang pinapautang ko, ano naman, ah, yung sure na magbayad kasi dala na ako magpautang mga kasari kasi maraming umutang sa akin na hindi na nagbayad. Kaya ngayon, sinusure ko na mga kasari na pina, ang pinapautang ko ay ano, yung sure na magbayad. Ayan. Ayan nga mga kasari, ah, isingit ko lang tong aking mga pinamili. Pinam, ito, pinamili ko ngayong gabi. Tapos ito naman mga kasari, kaninang, kaninang umaga to dineliver sa akin. In-order ko lang to sa ano, sa online na kinuhanan ko din ng mga school supply. Ayan. Kumuha ako sa kanya ng isang balot nito. Tapos isang balot din nito. Tapos isang balot din nito. Uh, hindi ko na mapakita sa inyo yung Aking laman ng tindahan mga kasari kasi walang ilaw. Ginamit ko dito sa kwarto-kwartuhan namin kasi nandito pa yung apo ko. Mamaya pa ang dating ng nanay niya mga nine thirty, ay eleven thirty. Ayan. Ayan mga kasari. Dahil isang bote na lang yung aking mantika doon, bumili ako ng anim na piraso, kalahating dosena. Ayan. Ngayong gabi ko lang yan pinamili mga kasari. Dito lang sa ano, dito lang sa grocery dito sa may barangay namin. Tapos, isang haba ng swak. Ayan, isang haba. Tapos, isang kahang Camel. At saka isang kahang Marlborong puti. Tapos, Lucky Me beef, apat. Ayan. Apat na Lucky Me beef. Tapos, apat din na Lucky Me chicken. Hindi masyado mabenta sa akin ito mga kasari. Ang mabenta sa akin itong beef. Kailan lang bumili ako, eh wala na agad. Um, bibili rin sana ako ng kanto na sweet and spicy mga kasari. Kaso nga lang wala dun sa binilhan ko nito. Pero mayroon pa naman ako dun sa timba ko, mga dalawa lang. Mga bukas na lang siguro mga kasari kasi pupunta ako bukas ng bayan. Doon na lang ako sa bayan bibili. Ayan, kasi marami nang wala sa tindahan ko. Ilang araw na ako hindi nakakapunta ng bayan. Ayan lang mga kasari. Ito lang, isiningit ko lang tong aking mga ano, dineliver sa akin ng aking kaibigan at saka yung pinamili ko dito sa may barangay namin. Ayan. Ayan kasi mga kasari, tuwing gabi talaga mga kasari, hindi pwedeng hindi ako mamili kasi tulad niyan, apat-apat lang ako kung mabili nito. Lahat yung pinagbintahan ko maghapon, pinapaikot-ikot ko lang din kung ano yung wala sa tindahan, siyang binibili ko tuwing gabi. Tulad nitong mantika, wala na akong mantika kaya ako bumili ng mantika. Tapos itong swak, itong Camel ko mga kasari, talagang araw-araw ako nabili nito. Isang araw talagang nauubos sa akin itong isang Camel. Ito, minsan tuwing pangalawang araw, minsan naman isang araw lang, nabili agad ako. Tapos Marlboro Red, mayroon pa kasi ako dun kaya hindi muna ako bumili ng Marlboro Red. Basta kung ano yung wala lang mga kasari, yun lang ang binibili ko tuwing gabi. Kasi hindi ako pwedeng hindi bibili mga kasari kasi Tuwing madaling araw, talagang ako lang ang bukas dito na tindahan, kaya kung ano yung wala, kailangan bilhin ko talaga tuwing gabi. Namimili talaga ako tuwing gabi mga kasari. Ayan mga kasari, hindi ko na maipakita sa inyo yung buong tindahan ko kasi nga walang ilaw. Gamit-gamit ng apo ko dito sa higaan na ito. Ayan. Ayan, tulog. Tulog na. Kaya nakakapag-vlog ako mga kasari. Umalis kasi yung yaya niya mga kasari, kaya ano, uh, ngayon lang ako nakapag-vlog nitong aking dapat i-vlog. Ayan, itong pinamili ko kanina. Uh, ang oras nga pala ngayon mga kasari ay mag eleven na. eleven thirty kasi ang dating ng nanay nito. Tapos yung yaya naman nito mga kasari na anak kong bunso, uh, may pinuntahan ng birthday party kaya ako muna nag-alaga. Ayan mga kasari, yan lang ang share ko sa inyo mga kasari, yung pinamili namin ngayong gabi. Ayan. Maraming salamat sa panonood mga kasari. Sala- maraming salamat sa mga suporta nyo, mga ate ko. Uh, maraming salamat sa inyong suporta sa aking vlog, sa munting vlog ko. Ayan, hanggang dito na lang to mga kasari. Maraming salamat sa inyong panunood.